Yo, what is up guys, mga kamilab? This is me again, Justine, for another vlog. So, andito kami ngayon. So, game day na namin ngayon. Quiz, pakita mo na, quiz. Game day na namin ngayon. Game day! Ayan, nag-aasikaso kami dito. Game day na. Christian.
Mabait yung kalaban namin dyan with a twist, kaya kailangan naka-makeup kami. So ito, napapakita ko yung final look ko.
Yo, what's up mga kamilab? This is me. Nakikilala niyo ba ako? Ah. Yan, di ba? Ito yung outfit namin for today videos, guys. Yan. Oh my God. Pakita ko. Paetok. Paetok lang mga Mars. Oh my God.
Tignan nyo, kabog. May appreciation of certificate. Oh, ayan, may award pa yung madam ninyo. Grabe na yan. Panoorin nyo kung paano ako nagka-award ito. Pak!
Okay na? Oh, ano kala nyo? Si Marian Rivera to? Hi! I'm Justine sa umaga. Justina sa gabi. Nag-iiwan ng kasabihan na kung di ako para sa'yo, kawawa ka naman.